Hello guys, ah, i ano, sasabihin ko sa inyo kung ano yung ginagamit ng alaga ko. Yung milk niya is Similac. Simula nung one month siya hanggang ngayon, sinim, ano, Similac yung milk niya. Tapos, yung ginagamit niyang Pampers is ano, uh, Pampers talaga. Ito. Ngayon malaki na siya, is uh, X L yung ginagamit ko sa kanya kasi malaki na siya. Tapos, ito guys ay pang-spray ko sa puwet niya para iwas rashes. Ito, Cetaphil, pang ano niya, um, ito yung shampoo niya pag naliligo siya. Pero iba din yung ginagamit kong sabon pag naghugas ako ng puwet niya or nag-ano ako sa kamay niya, iba yung sabon na ginagamit ko. Ito is sa pangligo niya lang talaga to. Kasama na dyan is shampoo, wash and shampoo na siya. Ito, lotion niya. Lotion ko ito pag ano, ginagamit ko to sa kanya pag gabi. Ito yung ginagamit ko. Pero, may ginagamit ako sa kanya ng umaga. Ito is Physiogel. Maganda yung ano, cleanser lang kasi ito. Pero may lotion akong ginagamit sa kanya ng umaga. Physiogel. Yung mai-ay talaga siya. Maganda yun sa mukha ng baby. Ito. Physiogel. Cleanser lang to eh. Ito yung pabango niya. Infant. Yung baby cologne niya. Hindi naman siya everyday nagpapabango. Pag uh, ano lang. Pag uh, umaalis lang siya, ganyan. Nag, ano, kami nagkukulon. Nilalagyan ko siya ng kulon. Tapos, yung ginagamit niyang sabon, sa tulad yung kung maglaba ako, yan. Yung ginagamit kong sabon sa kanya is dalawa. Ay, hindi. Tatlo pala. Yung una, ginamit ko sa kanya is Tiny Buds din yung brand, pero ano siya, liquid siya. Yung Tiny Buds na sabon din. Tapos yung isa is ano, yung isa is Cycle. Cycle yung brand niya. Tapos yung katatlo is Breeze. Liquid din. Para iwas ano, iwas sa mga rashes-rashes, ganyan. Kung sa mga bago niyang damit is ano lang talaga. Yung Breeze lang talaga ginagamit ko sa kanya.
Ito guys yung alaga ko, ipapakita ko sa inyo. Say hi. Hi po. Yan po yung alaga ko. Super cute niyan po. B B C Malak po yan. Love na love ni Yaya yan. Yay. Opo. Opo. Love na love ni Yaya yan. Yun yung alaga ko. Ah, simula nung one year, uh, one month pa lang siya, dito na ako sa kanya. Ako yung nag-alaga sa kanya, nung baby pa siya. Dito siya sa akin natutulog. Pag sa gabi, sa umaga na sa akin din siya. Yan. So, thank you guys. Sana, no, like and share po. Subscribe na din po sa aking YouTube channel. Sana supportuhan niyo ako. Thank you. Bye-bye.